Hi guys, si SiteOne po ito. Good morning po sa inyong lahat. Kumusta na kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at ako naman nandito na sa trabaho ko at uh, sobra-sobrang lamig dito. Sobrang lamig guys. Uh, kahapon, grabe yung lamig talaga. Anyway guys, mayroon ako sa inyong isi-share. Baka meron sa inyong mahilig mga kumuha ng mga hulugan. Nagtry kasi ako ng kumuha ng hulugan pero medyo nagkaroon ako ng problema sa pagkuha ko ng hulugan. Sa Pilipinas, ah, hindi dito. Sa Pilipinas, meron akong pinakisuyuan na ilagay muna sa pangalan niya, ako yung tagabayad. Pero guys, kapag kumuha kayo ng mga hulugan yung mga naka, nakikita nyo dyan sa Facebook o kahit sa TikTok, ingat-ingat po tayo. Uh, kasi uh, sasabihin nila walang zero interest pero malaki po ang interest kapag kumuha po kayo ng hulugan, malaki po ang interest na uh, ibinibigay nila. Tapos may mga hidden charges pa. Kaya yung kinuha ko totally ay uh, almost fifty thousand, twenty-seven yung dalawang items yung kinuha ko. Uh, one point five P H na split unit na aircon, twenty-seven thousand mahigit. Tapos isang uh, ref na inverter, no frost, uh, nagkakahalaga siya ng twenty-three to twenty-four thousand ata yon. So mamaya eh, hindi ko kasi masyadong uh, naalala kung anong ano, pero ipa-flash ko na lang dito sa video na to. So ngayon guys, kumuha kami ng hulugan. Akala namin eh no interest kasi yun ang nakita namin sa advertise doon sa Facebook. Tapos nung kumuha na kami ng uh, hulugan, alam nyo ba kung magkano yung total na babayaran namin? Almost doble. Naging ano siya, eh, almost eighty thousand pesos. Sabi ko, grabe naman. Ngayon, ang nangyari guys, di pinabalik ko yung pinakasuyuan ko na sabi ko, bakit ganito? Hindi naman ka ako dapat ganito. Tapos bumalik siya, yun pala, ang dami-daming mga hidden na mga charges. Katulad ng insurance, nilagyan nila ng insurance, eight thousand. At saka yung insurance na nilagay nila, yun ay insurance lang kapag alimbawa dinala doon sa bahay yung ref at kapag meron mangyari, yun doon lang. Tapos na pag na-deliver na wala ng insurance, eight thousand pesos. Yun. Tapos yung pag-deliver pa nung ref, babayaran mo pa sila ng eight hundred pesos. So ngayon, sabi ko hindi ko kailangan ng insurance, kaya pinatanggal namin yun. Alam mo ba kung magkano yung natanggal doon sa insurance? Uh, bali, yun nga, eight thousand pesos yung insurance. Tapos, bukod sa mga ganyan, meron ka pang, yung pag-i-entertain sa inyo, may bayad pala yun ng all, ng, kasi nakalagay dito ay almost five thousand pesos. Yung service charge daw na sinasabi, almost five thousand pesos. Imagine guys, kaya Sa mga mahilig pong kumuha ng mga hulugan ay uh, ingat-ingat po, maging masusi po tayo para hindi po kayo magaya sa akin. Pero sa akin talagang uh, pinapunta ko, pinabalik ko, pinatanggal ko yung mga hidden charges. Ngayon, ang babayaran ko, nag, nag-down ako ng ano, ang baling uh, babayaran ko ay uh, for, ngayon, sa total na kinuha ko pala, ang nag-down ako ng ten thousand pesos. Ngayon, ang remaining na babayaran ko ay nasa forty-four thousand pesos pa. O, so, kasi nga, meron uh, service charge na almost five thousand. So, dinagdag yun. Kaya, sa twelve, para sa twelve months yung aking kinuha. Pero, kinuwenta ko sa loob ng uh, ten months ay twelve months na uhulugan ko ang magiging tubo nila sa akin ay almost twelve thousand pesos. Kaya, napagdesisyonan ko guys na itong katapusan na ito, babayaran ko silang lahat para hindi sila makakuha sa akin ng marami pang tubo. Kasi kung kukwentahin ko, pati yung tubo, twelve thousand, pati yung plus na almost five thousand, pwede natin sabihin na five thousand. So, bali fifteen thousand. Oh. Tapos yung mga charges na mga pinatanggal ko, kaya naging malaki yung aking babayaran, pero pinatanggal ko lahat yung mga hidden charge, charges niyon. Ang hindi lang nila tinanggal yung service charge na almost five thousand pesos. Tapos ang laki guys ng patong nila, sobrang malaki. Kaya uh, wag po kayo basta-basta maniniwala sa mga nag-aalok ng mga hulog-hulugan dyan. Wag po kayo, maging masusi po kayo. Kumuha kami ng hulugan sa uh, F C U. Ah, F C, F C pala, F C. Yan, ingat po tayo. Yung mga salesman, mga ano dyan, hindi po nila uh, sinasabi, hindi po nila ini-explain mabu- mabuti sa mga customer. So ngayon guys, ito na yung kinuha kong uh, split unit na aircon. At uh, sa mga gusto pong magpakabit, ito pong nagkabit sa uh, aircon ko ay yung nangungupahan po sa akin. Ano po siya, uh, talagang technician po talaga siya. Kasi kung kukuha kami doon sa uh, sa S, ano, F C na magkakabit ng aircon, alam mo ba magkano ang i-charge sa akin? eight thousand pesos. So, para daw meron daw ano warranty. Eh, pag kapag naman meron warranty, ang hirap-hirap naman nilang ano kontakin. Ay, naranasan ko yan guys, kahit may warranty, ang hirap nilang kontakin. Papabukas-bukasin kanila, nako, papahabol-habulin kanila. Kaya mahirap. Kaya im-, ang ginawa ko na lang, yung nangungupahan sa akin, kasi technician siya ng mga ganyan, aircon, lahat-lahat, naglilinis, nagtitik, nagkakabit yan. So guys, baka meron sa inyong gustong magpakabit, pwede nyo po akong kontakin. Hindi po siya ano sa paniningil. Okay. Basta po, uh, kontakin nyo lang po ako para, sa, ang location ko po ay nasa Los Baños po kami, pero pwede po siyang pumunta ng Maynila.
So, ayan guys. So, isinishare ko lang po sa inyo yung naging karanasan ko sa pagkukuha ng hulugan. Ingat-ingat po tayo. Baka po magaya kayo sa akin. Pero ako talaga talaga pinapunta ko yung pinakisuyuan ko. Puntahan mo sila. Bakit ganon ang babayaran natin? Almost eighty thousand pesos. Grabe. So, ayun guys. Kaya para hindi sila makakuha sa akin ng maraming tubo, yan, babayaran ko sila ngayong katapusan at ang baba, ang kulang ko sa kanila ay forty-four thousand pesos. So, yun guys. So, ayan guys, ipakita ko sa inyo yung aircon. Yung ref naman na kinuha ko ay uh, nasa eight uh, cubic feet naman siya. Ito naman na split unit ay nasa one point five P H. twenty-seven thousand. Yung ref naman ay nasa twenty-two, twenty-three yata. So, hindi ko lang ma- maalala masyado. So, guys, ipapakita ko sa inyo. So guys, ito yung kinuha kong uh, split unit na aircon. Ipinakabit ko na dito sa nakatira sa, sa bahay. Uh, hindi ako pumayag na ikabit nung uh, doon sa ano, doon sa kinuha namin ng aircon kasi eight thousand yung sisingilin sa akin. Kaya eh, naisipan kong yung nakatira na lang sa amin ang magkabit kasi technician siya, yan ang trabaho niya. Magkabit ng aircon, maglinis, uh, mag-repair. So sa mga meron pong mga gustong uh, sa mga gustong magpakabit po sa inyo, pwede niyo po akong kontakin. At uh, ang location po namin ay nasa la, sa Los Baños. Pwede rin po siyang pumunta ng Maynila kung kinakailangan. So pwede niyo ho akong kontakin. At ito po yung kinuha kong hulugan na uh, split unit sa uh, ano ba tong pangalan nitong company na to? F C. Dalawa yung baling kinuha kong hulugan, isang uh, eight cubic feet na refrigerator, yung uh, inverter, at saka itong uh, split unit na aircon, inverter din. Yung kanyang tatak ay Fritis yata ito. Ito raw yung dating uh, Toshiba. Toshiba daw ito da- dati. Hindi ko alam kung totoo yung sinasabi nitong uh, uh, pinagkunan namin. Pero hindi maganda yung napagkunan namin ng hulugan dahil sa ang dami nilang uh, hidden charges, matindi. So ngayon guys, maganda yung pagkakakabit ng aircon at napakalinis. Ito talagang uh, uh, itong talagang aming nakatira sa bahay ay napaka ano talaga nito. Napakagaling gumawa, napakalinis. O ayan guys, kung makikita nyo, oh, napakalinis niyang gumawa. Eh sabi nga nung kapitbahay namin, kasi iba yung nag uh, iba yung nagkabit ng aircon nila. Eh sabi, bakit yung sa amin ang dungis-dungis ng pagkakabit, ang dami raw wire. Eh ito raw sa amin ay malinis. Eh sabi ko, professional yung nagkabit eh.
Yan, ito yung naka-blue, yan. Yan, meron talaga siyang ano, meron talaga siyang uh, ano ba to, I D sa mga ganitong bagay, sa pagkakabit, sa nag-aral siya yata, nag-aral ata to eh. Actually nangungupahan to sa akin, oh, siya lang nakatira diyan sa bahay. Oh, siya lang yung, siya lang yung parang bantay. Mm. Sabi ko sa kanya, ang upa niya sa akin, ano, three thousand. Eh, kapag, kapag maliit yung kanyang bill sa kuryente, halimbawa mga one hundred o kaya mga, mga yung sa tubig naman, eh, maliit lang, hindi ko na siya sinisingil. Yung sa bahay lang, yung <laughs> sinisingil ko, yung three thousand kasi pambayad ko rin ng ano, pambayad ko rin ng internet, tapos yung mga bills ko rin, yung binabayad sa kuryente, tubig, yun. Hindi ko na siya sinisingil. Ayan. Hindi ko na siya sinisingil at napakabait nitong tao na to. Ito ay binata pa, o baka meron sa inyong single dyan. O binata siya at uh, napakabait na tao. Hindi siya, hindi, hindi siya mahilig sa mga barkada-barkada. Hindi siya mahilig sa mga barkada-barkadang, yung bang mga wala naman na uh, mapapakinabangan na mabuting ano, mapapala. Hindi siya, hindi siya nasa, hindi siya nasama sa mga ganyan. Hindi siya nasama sa mga ganon. Kasi ano siya eh, yung parang ano yung isip niya yung pamilya, pero wala, wala siyang makitang mapapangasawa eh. <laughs> Baka may dalaga dyan, oh. Si Jan, ang pangalan niya si Jan, masipag yan eh. Bicolano siya, Bicolano. Oh, Bicolano siya, mabait. Mm. Nung naglagay uh, kasi ako ng um, advertise ng aking paupahan naki, sa Facebook, doon niya ako nakita. Tapos tinawagan niya ako. Oh. At uh, laking pasalamat ko rin dahil napakabait ng mga naupa sa akin. So ayan guys, pinakabit ko na yung kanyang, ay yung aircon na kinuha ko. Na napakamahal nitong aircon na to. Halos abutin ng twenty-eight thousand. Kaya tapos yung ref naman na inverter, eh nasa twenty-two, twenty-three ata yun, hindi ako sigurado, pero lagpas twenty, twenty-two, twenty-three. Ganyan. Pero ang laki ng patong nila, matindi. Eh meron akong isang kinukuhanan na hulugan, mas maganda yon. Kaso nasa ano sila eh, nasa ano bang tawag nito, doon sa parang may kai, sa Cainta. So malayo sila. Ito naman kasi sa Antipolo. Yung ref dinala sa Antipolo, tapos ito naman aircon dinala sa bahay ko sa Los Baños. Kasi yung ref, meron lang akong niregaluhan.
Yun, yung pinakausapan kong kumuha ng hulugan. Kaso, sinubukan nga namin kumuha ng hulugan dito sa F C, ah, F C, oo. Pero matindi yung kanilang mga hidden charges. Matindi. Biruin nyo, halos uh, ang babayaran ko eighty thousand, eh hindi ako pumayag. Pero ang pinasuri ko, kaya kayo guys, kung sakaling kukuha kayo ng mga hulugan, suriin nyo pong mabuti kasi maraming mga ganito pala eh, hindi ko akalain. Kasi doon sa isang kinukunan ko, walang mga hidden charges. Kung ano lang talaga yung presyo at saka yung two point five percent na interest nila sa pagkuha ng hulugan, yun lang ang babayaran mo. Walang mga chichiburiche na kung mga ano-ano. Eh, kaya hindi lang ako kumuha doon kasi wala silang delivery. At dito naman sa F C, eh, may delivery sila pero mabayaran mo ng eight hundred pesos. Depende pa yan kung saan mo ipapadeliver. Ayun. Kaya matindi guys, matindi talaga yung mga hulugan ng mga ano, yung bang hindi, hindi nila ini-explain kung uh, paano or kung ano nga ba talaga yung halaga, kung paano nga ba yung uh, ano, hindi nila dinidetalye. Tapos yung kanilang nabanggit ko nga dyan na ano, yung kanilang service charge eh may bayad, almost five thousand. Grabe. Matindi doon sa uh, kinukunan namin sa Tunic. Tunic yung una namin, kumuha rin ako ng hulugan dati sa Tunic, yun, maganda yun. Kaso nga lang malayo, pero kapag kukuha ulit ako ng hulugan, doon na lang ulit ako kukuha. Kapag pwede naman uh, dalhin sa Los Baños yung items, doon na lang ulit ako kukuha. Mabait, saka wala talagang mga hidden charges. Kung gusto nyo guys, kung may balak din kayong kumuha ng mga hulugan, pwede nyo po akong kontakin at uh, ipapakilala ko kayo doon sa ano, sa Facebook, sa Facebook lang din kami nagkakilala. At pero mabait siya, hindi siya hindi sila yung katulad ng F C na parang panluloko yung ginagawa. Eh kaya ang gagawin ko na lang ngayon eh ngayong pagsahod ko eh babayaran ko na sila, babayaran ko na lang sila ng fully paid para wala akong sakit ng ulo sa kanila. Ang laki ng tubo nila sa akin sa twelve years ang tubo nila sa akin eh ano eh twelve thousand. Oh, twelve thousand matindi doon sa Tunic. Ang tubo nila sa akin sa six month, ang nakuha ko rin sa kanila ay thirty, thirty-six thousand pesos. Ang tubo nila sa akin ay almost three thousand lang ata yun sa six month. Mm. Eh kung sa one year, eh yun, mga aabot ng mga five thousand, ganun. O kung O, ganun lang. Pero dito sa F C, talagang matindi yung tubong ibinigay sa akin. Tapos may mga insurance, insurance pa silang nalalaman. Pero guys, ito, ito na oh, yung aircon. Maganda naman siya. Super, uh, lamig naman daw yung hangin na lumalabas. O, madali lang din naman na ikabit nitong si John. John ang pangalan nito, ni technician. At, uh, nakakatuwa dahil nga eh, palabiro ito eh. Naghahanap daw siya ng mapapangasawa niya. Eh, sabi ko, hanapin mo yung may pangarap sa buhay na babae, yung marunong, marunong magluto, marunong sa buhay, sa ano ba, yung pamilya ba. Ganon. Dapat ka ako, ganon ang hanapin mo. Kasi kapag ang tao ka ako eh, may pangarap, sigurado, aasenso buhay mo. Pero kung ang tao ay nag-, naghihintay lang ng, ng ano, padala, ay walang mangyayari. Talagang wala, aasa lang sa'yo. <laughs>